Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 14 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Félix ng Nola. Kamusta? Si San Félix ng Nola, na kilala rin bilang San Félix ng Nola, ay isang sinaunang Kristiyanong santo at obispo. Si Felix ay ipinanganak sa Nola, malapit sa Naples, Italy, noong ika-3 siglo. Kaunti ang nalalaman tungkol sa kanyang maagang buhay, ngunit madalas siyang inilarawan bilang nagmula sa isang mababang background. Nakilala si Felix sa kanyang pagiging banal, kababaang loob at pangako sa pananampalatayang Kristiyano. Sa kabila ng kanyang unang pag-aatubili, siya ay itinalagang obispo ng Nola. Si St. Felix ay nauugnay sa ilang mga himala. Sinasabi ng isang kilalang kwento na mahimalang nagbigay siya ng pagkain sa isang grupo ng mga gutom na bilanggo. Sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano ng Romanong emperador na si Decius noong ika-3 siglo, si Felix ay inaresto, pinahirapan at ikinulong. Gayunpaman, siya ay mahimalang nakatakas at bumalik sa kanyang mga tungkulin sa obispo. Si San Félix ng Nola ay pinarangalan para sa kanyang kabanalan at mga himalang iniuugnay sa kanya. Siya ay naging isa sa mga pinakatanyag na santo sa Timog Italia. Narito ang isang panalangin kay San Félix ng Nola. O Diyos, na sa pamamagitan ng pangangaral at mga himala ni San Félix ng Nola ay nagpakita sa amin ng landas tungo sa kawalang kasalanan. Ipagkaloob, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na maisabuhay namin ang kababaang loob na kanyang naging master at maging karapat-dapat na marating ang ating walang hanggang tinubuang bayan. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, na iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo isang Diyos, magpakailanman at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Macrina the Elder. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.